Chito Miranda naglabas na ng pahayag ukol sa isyong kinasasangkutan ng asawa. Chito Miranda, binasag na ang pananahimik kaugnay sa pagkakaaresto at pagkakakulong ng asawang si NeriNaig. Nagsalita na ang lead vocalist ng Parokya ni Edgar na si Chito Miranda. Nitong Miyerkules, November 27, nagpost ang singer ng kanyang pahayag hinggil sa pinagdaraanan nila ng kanyang pamilya. Praying na masort out na ang lahat ng ito, kawawa naman yung asawa ko, emojis, panimula ni Chito. Giit niya, mabuting tao ang kanyang asawa at wala itong ginawang panloloko o panlalamang sa ibang tao. Sabi pa ni Chito, never nanloko si Neri, at never siya nanlamang sa kapwa. Never siyang kumuha or nanghingi ng pera kahit kanino man. Alam ng lahat yan. Tulong lang siya ng tulong hanggat kaya niya. Minsan kahit di na nakakabuti sa kanya. Kadalasan nga raw ay naaabuso na ang asawa ni Chito pero hinahayaan na lamang niya ito basta alam niya sa sariling wala siyang ginagawang masama at ipinapasa Diyos na lamang ang nangyari. Giit pa niya, walang kasalanan ang asawa at isa lang siyang endorser. Ginamit lamang ang kanyang mukha para makalikom ng investors. Lahad ni Chito, tulad ngayon, endorser lang siya tapos ginamit yung face niya to get investors. Kinasuhan siya ng mga nabiktima. Tapos last week, bigla na lang siyang inaresto for the same case kahit hindi pa siya binigyan ng notice na may bagong criminal complaint pala laban sa kanya, and di niya na-defend yung sarili niya. Ani Chito, wala silang natanggap na kahit na anong dokumento tungkol sa criminal complaint laban sa kanyang asawa. Inamin rin niya na may mga naging kaso rin noon ang asawa dahil nga nasangkot ito sa insidente dahil sa pagiging endorser nito ngunit na-dismiss rin ang mga yon. Yung mga dati, na-receive namin niya, at nag-comply siya, alam naman ng lahat na madali kami mahanap sa Alfonso, anyway, dinampot na lang siya bigla. Na-dismiss na yung mga similar na kaso sa ibang lugar, and we're praying na sana ma-dismiss na din ito. Pinangalan rin ni Chito ang taong nakatanggap umano ng mga pera na may-ari ng Dermacare, si Chanda Atienza. Ibinahagi rin nito sa kanyang post ang sulat ni Chanda para kay Neri. Pahabol ni Chito, wala siyang kinuhang pera sa ibang tao, lahat ng pera nila na kay Chanda, ang may-ari ng Dermacare. Sobrang bait po ni Neri, as in suobra. Eto yung babaeng kinulong ninyo without bail, habang nakalaya pa yung mga tunay na may kasalanan.